Hello! Today, samahan niyo ako magpa-wax ng kilay for the first time. Sobrang kapal na ng kilay ko at medyo sabog-sabog na sila, so naisipan ko magpa-wax para naman maging maaliwalas ang itsura ng kilay ko. Gumagamit kasi ako ng minoxidil para kumapal yung kilay ko, pero may mga parts ng face ko na nalalagyan ng product kaya medyo messy yung pagtubo ng kilay ko. So kung gusto niyo ng makapal na kilay, try niyo tong product na ginagamit ko. Ilalagay ko sa yellow basket sa baba. Dito pala ako nagpa-eyebrow wax sa Maxwax Studio sa lower ground floor ng SM Aura. Medyo kabado nga ako dito kasi syempre first time ko magpa-wax ng kilay, pero lagi naman ako nagpapa-thread, so I think kaya ko naman tiisin to. Medyo warm yung wax kapag nilagay sa kilay na bubunutin, and then after few seconds, magugulat ka na lang na hatak na yung wax kasama yung excess kilay. Surprisingly, mas chill ang waxing compared sa threading. Pag mapapa-threads ka kasi, medyo matagal yung process and ramdam bawat bunot ng kilay mo. Pero pag magpapa-wax ka, isang hugutan lang, madami agad yung mabubunot. So, ayan, same procedure sa kabilang kilay, medyo mas ramdam ko yung bunot sa right side. Siguro mas makapal or mas madami yung nabunot na kilay compared sa left side. Pero mas gusto ko na to kesa sa threads. Threads kasi nasa 9 out of 10 ang pain level for me, pero sa waxing naman, nasa 4 out of 10 lang. Para sa akin lang naman yan ha. Try nyo na lang din para ma-compare nyo ang sakit. Sa mga interested, nasa 500 pesos ang rate nila dito for waxing procedure sa kilay. For the final touch, nag-threading din pala sila ng mga maninipis na kilay na hindi nabunot ng wax kanina. Hindi to sobrang sakit kasi manipis lang naman yung kilay na binubunot nila dito, so nasa 2 out of 10 lang ang pain level for me. After 15 to 20 minutes, natapos na yung procedure and nilinis na din nila yung mga tumigas na wax sa kilay ko. In-advise din nila ako na bawal magbasa ng kilay for 6 hours para hindi mamaga. At ayun na nga, ganyan na ang itsura ng kilay ko right after the procedure. Nakapaggala pa ako neto kasi hindi naman sobrang namula yung kilay ko. Every month ko na ito gagawin kasi hindi talaga siya masakit and sobrang bilis din kasi tumubo ng kilay ko dahil sa ginagamit kong product.